Ang pagsisinungaling at ang maraming anyo nito ay halos kasing tagal na ng pakikipag-usap. Ang pag-unawa sa mga subtleties nito ay ang makakatulong sa atin na mag-navigate sa mga kasinungalingan na madalas nating na-experience sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang paggalugad na ito sa sining ng panlilinlang ay hindi lamang nagbubunyag ng mga taktika ng mga sinungaling. Magbibigay din ito ng gabay para baguhin ang mga mapaghamong sitwasyong ito patungo sa katapatan, mas malalim na pag-unawa at kung minsan kahit isang katatawanan. Narito ang mga iba't ibang uri ng mga sinungaling at ano ang dapat gawin sa mga sitwasyong ito. Number one. Mapanlinlang. Ito yung mga sinungaling na handang ibenta sa iyo ang isang piraso ng buwan hanggat willing kang bumili. Ang mga mapanlinlang ay nagsasagawa ng panlilinlang para sa personal o pinansyal na pakikinabang, na gumagawa ng mga kasinungalingan na may layuning manlinlang o manamantala. Maaari silang magsinungaling ng mga credential, mag-imbento ng mga impormasyon sa pananalapi, o gumawa ng mga sitwasyon upang makakuha ng tiwala at kalamangan. Upang maprotektahan ang ating sarili laban sa mga mapanlinlang na tao na ito, nangangailangan ito ng mahigpit na pagbe-verify ng kanilang mga claims at pagpapanatili ng isang malusog na pag-aalinlangan. Mahalaga rin na pangalagaan ang personal at pinansyal na impormasyon upang maiwasan ang pananamantala. Madalas sa mga ganitong kaso, maaaring kailanganing isangkot ang mga legal na otoridad upang matugunan at maitama ang sitwasyon ng epektibo. Number two, ang protector. Ang mga protector ay nagsasabi ng mga kasinungalingan dahil sa pagnanais na protektahan ng iba mula sa masasakit na katotohanan o mahihirap na sitwasyon. Naniniwala sila na ang kanilang mga kasinungalingan ay nagsisilbing isang marangal na layunin. Kadalasang binibigyang katwiran ang kanilang panlilinlang bilang isang paraan ng pangangalaga. Gayunpaman, ang mga kasinungalingang ito ay maaaring makasira sa tiwala at humahantong sa mga komplikasyon kapag ang katotohanan ay hindi maiiwasang lumabas. Ang tamang pakikipag-ugnayan sa ganitong uri ng sitwasyon ay kinabibilangan ng pagkilala sa kanilang layunin habang binibigyang diin na ang katapatan ay maaaring magbigay ng mas matibay na pundasyon para sa tiwala at kaligtasan. Ang pagpapakita na kakayanin mo ang katotohanan, gaano man ito kabigat, ay makakatulong na pigilan ng mga protektor sa pakiramdam na kailangan kang protektahan mula sa katotohanan. Number three, ang inventor. Gumagawa ang mga inventor ng mga ganap na bagong persona o bagong background para sa kanilang sarili, kadalasan para makatakas sa mga nakaraang pagsisisi o para masilaw ang iba sa mas kaakit-akit na pagkatao. Ito ay maaaring isang taong nagpapanggap bilang isang mayamang socialite o nagpapanggap na may mataas o magandang trabaho o mahusay na educational background.
Ang tamang pakikitungo sa isang tao na muling nag-iimbento ng sarili sa isang gawa-gawang katauhan ay nangangailangan ng kombinasyon ng pag-iingat, empatiya at katatagan. Mahalagang i-verify ang kanilang claim sa pamamagitan ng banayad na pagtatanong o independent na pananaliksik kung may mga hinala. Isulong ang bukas at tapat na komunikasyon, malumanay na hinihikayat silang ibahagi ang kanilang tunay na sarili habang nagtatakda ng malinaw na mga hangganan upang protektahan ang iyong sarili mula sa potensyal na panlilinlang. Number four, natural. Ito ang taong nagsisinungaling tungkol sa kanilang kinain sa almusal kahit na wala namang nagtanong. Ang mga natural ay hinihimok ng halos hindi sinasadyang pagnanais na magsinungaling, kadalasan nang walang nakikitang motibo o benepisyo. Ang pattern na ito ng pagsisinungaling ay nakagawian na nila at maaaring magmula sa isang malalim na pangangailangan para sa atensyon o upang makatakas sa katotohanan. Ang tamang pagharap sa isang natural ay nangangailangan ng pasensya at empatiya, paghikayat sa bukas na komunikasyon at malumanay na pagharap sa kanila sa mga pagkakaiba sa kanilang mga kwento. Bigyang diin ang kahalagahan ng katapatan sa pagbuo ng mapagkakatiwalaang mga relasyon at ang positibong epekto ng pamumuhay ng totoo sa kalusugan ng isip at mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Number five, ang editor. Ito yung mga taong ekspertong nagmamanipula ng katotohanan sa pamamagitan ng madiskarteng pagpipigil ng impormasyon na lumilikha ng mapanlinlang na impresyon. Ang pamamaraang ito ng pagsisinungaling sa pamamagitan ng pagbabawas ay maaaring maging mapanlinlang dahil sinasamantala nito ang tiwala mo sa bahagyang katotohanan ng sinasabi nila. Kapag nakikitungo sa isang taong tulad nito, bigyang diin ang halaga ng kompletong transparency at magtanong ng matulis. Partikular na ang mga tanong na nangangailangan ng mga detalyadong sagot. Shoutout ko lang muna yung mga palaging nanonood at nagko-comment dito. Shoutout kay Irvin De Megilio, Joel Estrada Manaog, Enano Leia, Emma Villanueva, Norma Pariña, Abner Hulguin, Kati at kay Godofredo Mingoy the third. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. At kung gusto nyo ding ma-shoutout o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat. Number six, ang bihasa. Ito yung James Bond ng mga sinungaling. Nagsisinungaling na may lisensya para manlinlang. Ang mga bihasa ay kumikilos ng may layunin, gumagamit ng mga kasinungalingan sa madiskarteng paraan upang manipulahin ang mga sitwasyon sa kanilang kalamangan. Ang kanilang panlilinlang ay madalas na detalyado at planado, na ginagawa itong partikular na sobrang mapanlinlang. Mahalagang protektahan ang iyong sarili sa emosyonal at kahit na legal dahil ang kanilang mga taktika ay maaaring magkaroon ng malubhang kahihinatnan. Pinakamainam na magtago ng mga record at humingi ng kumpirmasyon sa kanilang mga pahayag. Matuto din na limitahan ang iyong pagkakalantad sa kanilang impluwensya hanggat maaari.
Number seven, ang mabuti. Alam mo yung kaibigan na nagpipilit na maganda ka sa suot mong dress na kulay neon green? Ang mga mabuti ay nagsasabi ng mga kasinungalingan na malamang na may mabuting layunin, na naglalayong protektahan ang mga damdamin o maiwasan ang mga maliliit na salungatan. At habang ang mga kasinungalingang ito ay kadalasang dahil sa kabutihan, maaari pa rin itong masira ang tiwala sa paglipas ng panahon. Ang tamang pag-handle sa mga ganitong tao ay nagsasangkot ng paglikha ng isang puwang kung saan ang tapat na feedback ay ibinibigay at tinatanggap ng may kabutihan. Ipaalam sa kanila na pinahahalagahan mo ang katapatan kahit na hindi ito ang gusto mong marinig. Patibayin ang ideya na ang isang magandang katotohanan ay maaaring maging mas kapaki-pakinabang kaysa sa isang nakakaaliw na kasinungalingan. Number eight, ang palusot. Nahuli mo sila sa akto? Hindi para sa kanila. Meron silang mga dahilan na mas makulay kaysa sa isang kahon ng mga Crayola. Ang mga palusot ay hinihimok ng takot, desperadong naghahabi ng mga kasinungalingan upang takpan ang kanilang mga pagkakamali o maling mga gawain. Gumagawa sila ng mga kwento upang maiwasan ang pananagutan na lumilikha ng isang siklo ng panlilinlang. Ang mabisang pagharap sa kanila ay nangangailangan ng kalmado at hindi paratang na diskarte. I-highlight ang halaga ng pananagutan at ang mga pagkakataon para sa paglago na nagmumula sa pag-aari ng mga aksyon ng isang tao. Number nine, ang intentional. Ang mga intentional ay pumapasok sa panlilinlang para malibang o upang subukan ang mga hangganan. Para sa kanila, ang pagsisinungaling ay isang sports. At naglalaro sila sa malalaking liga. Nagsisinungaling sila para sa kilig, sa drama, at sa sobrang saya na makita ang iyong nalilitong muka. Upang i-disarm ang isang intentional, panatilihin ang isang neutral na tugon sa kanilang mga kwento. Ipakita sa kanila na ang kanilang mga kasinungalingan ay hindi nakakaapekto sa iyo at bigyang diin ang kahalagahan ng katapatan at paggalang sa inyong relasyon. At number ten, ang gaslighter. Ang mga gaslighter ay mga ilusyonista ng sinungaling na mundo. Kine-question ang iyong memorya, pangunawa o katinoan. Ang anyo ng psikolohikal na pagmamanipula na ito ay maaaring maging partikular na nakakapinsala dahil naglalayon itong sirain ang iyong pakiramdam ng katotohanan. Ang tamang pagharap sa gaslighting ay nangangailangan ng isang malakas na pakiramdam ng sarili at pag-asa sa makatotohanang ebidensya. Mahalagang magtiwala sa sarili mong mga karanasan at mapanatili ang matatag na talaan ng mga kaganapan o pag-uusap. Ang suporta mula sa mga kaibigan, pamilya o mga propesyonal ay maaari ring makatulong na muling patunayan ang iyong pananaw.
At yun ang mga gabay sa pagtuklas at pagharap sa napakaraming maling katotohanan na itinatapon ng buhay sa'yo. Tandaan, ang layunin ay hindi upang simulan ang paghihinala sa lahat ng tao bilang isang sinungaling, ngunit upang pagyamanin ang isang kapaligiran kung saan honesty is the best policy. Ang pagharap sa mga sinungaling ay nangangailangan ng maingat at nasusukat na diskarte. Mahalagang manatiling kalmado at mapagmasid na kinikilala ang mga palatandaan ng kawalan ng katapatan nang hindi tumatalon agad sa mga konklusyon. Ang pagtatanong ng mga paglilinaw na tanong ay maaaring makatulong na ilantad ang mga hindi pagkakapare-pareho sa kanilang kwento na nagpapahirap sa kanila na panatilihin ang kanilang kasinungalingan. Kapag tinutugunan ang issue, pinakamainam na gumamit ng ebidensya at lapitan ang pag-uusap ng may mahinahong pag-uugali na nakatuon sa mga katotohanan sa halip ng mga akusasyon. Ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan tungkol sa kahalagahan ng katapatan ay mahalaga dahil ipinapahayag nito ang iyong mga expectations at mga halaga na ibinibigay mo sa makatotohanang komunikasyon. Kapag nagpatuloy ang pagsisinungaling, maaaring kailanganin na muling suriin ang relasyon at isaalang-alang ang pagdistansya upang maprotektahan ang iyong sariling integridad at kagalingan. Alam mo ba na maraming umiidolo sa mga introvert na tao dahil sa kanilang kakaibang mga ugali? Panoorin mo dito.